Overload Quezon City Branch. You have chance to win one sack of rice, bali dalawang mananalo. Tapos bags, of course, mga magagandang bag. And of course, Lamina bag. So, ayan. Bibigay ko lang yan sa inyo ng free. Kaya naman, at ito na nga, guys, dahil di ba anniversary ng Quezon City branch natin, mag 1 month na tayo doon. Ang plano ko, siyempre mag-share din ng konting blessings, di ba, sa mga ating, lalong-lalo na yung mga nasa kalsada na mga street,
Ano, mga natutulog sa
mga natutulog sa kalsada, mga kasamahan ko dati, di ba kalsada lang naman ako natutulog dati.
homeless.
So, susurpresahin natin sila, magbibigay din tayo ng mga, yan, konting bigas, konting pagkain, or luto na, pares, bibigay natin sa kanila. So, abangan nyo yan by this week na siguro. So, di ba, sabi nga nila, share your blessings because I believe if you share your blessings, more blessings to come. Yun yun. So ito guys, tong bag na to nakikita nyo, lahat ito ay brand new. Pinakita ko na to at pinix ko na.
Yung tumbler na diwata.
Ibibigay ko lang din sa inyo. And of course, abangan nyo po ang aking Diwata tumbler. Pero ano yon?
Ibebenta.
Bibenta ko yon, hindi ko yung bibigay kasi pina-customize ko talaga yon. Pinagawa ko. Maganda siya. So abangan nyo yan soon.
Thank you. Sa mga star senders, thank you.
Thank you po sa mga stars.